Fine, deal with it later. Go with him now. Who knows what else he's gonna do? What the fuck are those trucks doing here?
Weighing down the bridges. Where are you going?
I'm going home.
Anong ginagawa mo?
What's wrong?
It's already started. Without warning.
What does that mean?
It's gonna be mayhem.
Excuse me? How can I get to Stefano Street?
Um, go through the gallery and then turn right.
Okay, great, thank you. Hurry up.
Sure, whatever.
Nalaro siya, oh. Nga, nangalay na ako sa'yo eh. Naglalaro ang bird-bird eh. Oh, lalaro siya. So, baba kita.
Idler, come here! Come here! Idler! Come here!
Nanginain na siya.
Idler! Idler, come here!
Nanginain na siya. Naglaro siya kanina eh. Nakasip na kaano. Baba natin para hindi ako mahirapan. Mahirapan. Yeah. Diba? Ito ako ng stand.
Papakita bibo kasi kanina eh. Ang bibo-bibo niya, tawa nga ako. Sabi ko, teka lang, bibidyohan kita. Nagpapabibo siya eh. Papabibo yung aming ano eh. Wala na pala akong patungan. Ayan o. Papabibo siya yan oh. <laughs> Naglalaro nga siya. Naglaro siya. Ako, may yung ano. Si Gandara. Hindi mo masusungkit yan. Kala mo masusungkit mo siya. Hindi mo masusungkit yan. Hmm, kala mo masusungkit. Hindi mo masusungkit yan. Ako, sumobra naman. Bibo siya, oh. Oh, ano ba yan? Si, ano tuloy yung stand niya. Hmm. Ito ayaw pa pumasok sa ano.
Lara? Lara?
Laro na sila. Ay, Gandara. Kala niya masusungkit niya, oh.
God, I have to... I have to get out. Excuse me, I have to...
Ay, maabot na.
Sir, I have to get out.
Ba, lumalapit ka talaga sa pusa? Hindi ka takot sa pusa?
Okay.
Umaan talaga sa pusa, oh.
She's only fourteen. Come on,
Mahablot ka niya na.
What? Julian's in the laundry room. What are you doing in the laundry room?
Nakikiano tayo sa pusa. Nakikipaglaro ka sa pusa. Sira tuloy yung stand ko. Ano, paano ba gagawin ko? Sira yung stand ni mama.
Nous allons opérer sous le commandement des
Nakikipaglaro, nakikipaglaro siya kay ano, oh. Ano, kay Gandara.
Who is this?
Colonel, I can report that reinforcements have arrived.
What reinforcements?
Uh, special brigade to combat natural disasters in our border.
Shh, Gandara, ma, ano mo ng kuko
We brought?
That's right, sir.
mo yan?
They're here to help.
And where are our special brigades?
Laro kay Gandara.
All right, What kind of shit is that?
Ha? Si Gandara ba nanghuli sa'yo?
I'll pull them out of NATO exercise shortly. Are you kidding me? Fuck me. Let's go.
Ito siya kay Gandara.
All right, Joseph, get me everyone from the fucking training ground.
Good morning.
Lieutenant Claude Chevalier.
He's Lieutenant Claude Chevalier.
Malakas ka na eh, no?
Tell him that I'm Chatsky.
Kabawi ka na ng lakas eh.
Colonel Chatsky, I'm in charge here.
Kabawi ka na ng lakas.
Le commandant.
Dites-leur, s'il vous plaît, que c'est un honneur pour moi de pouvoir vous joindre au valeureux soldat polonais.
Hmm, kabawi na to ng lakas eh. Kaya ayan, oh, nag-ano no. Kasi nung ano, talagang hinang-hina na siya eh.
He's very pleased to meet you.
Oh.
He appreciates Polish army for its bravery and that it would be an honor to face the blade side by side.
Ilang araw na siya naka, ano, oh, nakakain na. Kaya yan, nagwawala na. So, nang tumakas. Hindi pwede, diyan ka.
Joseph, assign some tasks to the Frenchman. Yes, sir. There.
Hmm.
Bonjour.
Kulit oh. Ano ka ba talaga? Kaya dudulo tuloy ako, lalaki ka ba o babae ka talaga? Kaya sabi daw, maligalig daw pag lalaki.
Oh, Mister Minister.
Okay, maligalig na siya.
Hello.
Lalaki, lalaki ka ba babae?
Fucking minute, huh?
They're coming back.
Hindi ko tuloy alam kung lalaki o babae ka eh.
You're bad news.
Ito, nag, uh, ano na siya.
People refused.
Hmm.
Of course they did. Because they're people. The water's flooding the damn city. Fine.
Ano ko sa aking ano.
Can you two tell me exactly what happened out there? Where the fuck is that idiot Talarek?
Talarek had a heart attack. He's in the hospital.
Maybe that's for the best. At least he can't fuck it up. All of Poland is laughing at us, saying we're not authorities, we're dumbasses. The Frenchmen have come to help on top of us. Don't we have a fucking army of our own?
Well, I guess you would know better than I would. Our army's taking part in NATO exercises.
All right, Bartek. Yes? Explain something.
Ano pinaggagawa mo?
Why didn't you blow up those blood banks the first time, like I told you?
Oh. Nagalig talaga siya.
There.
Mano ko kay Gandara?
You've got leaks all over.
Maybe the leak came from the very top.
Ano talaga siya kay Gandara?
Fish rot from the head down.
Excuse me, Mister Governor. There's an urgent phone call.
About it.
Kay Gandara ka lang ganyan.
Excuse me.
Nakikipaglaro kay, Gan, kay Gandara? Talaga sila, ha? Hmm, kami dalawa, oh.
Your career's small.
What are you talking about?
Because you screwed up in Keat.
Those were your decisions.
Ano gagawa, pinagagawa mo?
You head on something? Do you have any recordings, anything?
Uy.
Who handed out the cups and awards at Ushanya?
Uy, bakit ligalig ka?
They got that on tape.
I will squash you flat like the buffalo. You're already you fucked up big time. You fucking lost the election for us. Don't act up, because you're stronger than an Eskimo's ball sack. And for Katie, you'll get dragged through the courts for the rest of your life. Don't fucking touch me.
Bakit?
We need to go to Tuchanka. It's spilling over. The house has got his knapsack on it.
Nangyari sa'yo eh?
Handle it yourself. I don't
May stress ka? O, bukas hanapan kita ng ano, tangkay. Gawan kita ng puno-puno dyan. Stress yata. Dyaryo, lagyan kita ng dyaryo. Para yan ang ano mo. Ano nangyari sa ano ko? Oo, oo. Dali, oh. Oo, oh, tuka-tuka mo to, dali, tuka-tuka mo, tuka. Tuka-tuka mo, dali, tuka-tuka. Mm, tuka mo. Bakit ligalig ka? Ligalig siya kanina, ano eh. Umpisa lang siya, nagkala ko naglalaro. Ba't nga nag-ano ka kay ano, kay Gandara? Ha? Kaya duyan-duyan ka pa eh, oh. Laro kang duyan, dali, duyan ka yan, oh. Dali, duyan, dali. Ano ba kasi, ano ba yung problema mo? Tanggalin ko itong duyan mo. Baka ayaw mo yung duyan mo. Ayaw mo. Oh, sige, tanggalin ko to. Oh, okay, makatakas ka. Tanggal ko na to. Ayaw mo to.
Where are you going?
Hmm, sige na. Tanggal na ni mama. Sige, mag-babe ka na dyan. Babe na. Wala na. Wala na yung duyan mo, ha. Babe na. Yun talaga siya.
Tingnan ko kung mag-iikot ka pa kay ano, kay Gandara. Kay Gandara ka taga pupunta? Hmm. Ikot na kita, babe na. Babe ka na dyan. Sige na, kain na. Hmm, kain na siya. Oh, yan. Tatapon ka na naman ng tubig eh. Baka inaaral magbukas ng... Oh, marunong ka na magbukas ng bintana. Ha? Galing talaga siya. Ano problema ng ibon na to? Ha? Problema ng ibon na. Kailangan ko yata lagyan ng lock tong ano mo, baka maangat mo to, makalabas ka. Kasi inaangat niya yung ano. Hmm? Yan na. Babe ka na.